Dito yung cloud. Oops! Tanginang yun, oh. Ayan, din dito banda, oh. Pinipinahan tayo nun, ha. Hi guys! Welcome back sa aking channel at sa aking Facebook page. At ayan, andito tayo sa Hacienda Luisita dito sa aking kapatid at namasyal muna ako at pinasyalan ko yung aking nanay at uuwi na raw ng Bicol. At ayan, nanggaling na ako doon sa bahay na aking kapatid ito at papauwi na ako sa lugar namin doon sa Montalban, Rizal. At ayan, nandito na tayo sa highway. Ayan, dito. Pag kumaliwa ka dito guys, ay papuntang Antipolo Bayan. At ito, dito tayo papuntang kanan tayo. At dito tayo dadaan papuntang Masinag, papauwi ng Montalban, Rizal. At tara guys, at biyahe na tayo. Ayan, at maluwag ang traffic ngayon at tanghali nga pala. Alauna na ng hapon. Ayan oh, 1 o'clock. Tara, biyahe na tayo guys at dito tayo. Motovlog tayo guys, papunta doon sa Masinag hanggang doon sa ano, mula dito sa Hacienda Luisita, Barangay Hacienda Luisita. Dito pala yung aking kapatid nakatira, banda. At ayan, at napakasarap mag-drive guys. Napakalakas ng hangin, lakas ng hangin ngayon at may amihan ata. Sarap magpatakbo ng motor dito. Nandito ay madadaanan mo yung Cloud 9, yung nakikita natin sa mga social media, sa Facebook. Dito banda yun guys, at mamaya ituturo ko sa inyo kung saan yun banda. Gusto ko sanang mamasyal, eh kaso sa sunod na lang. Wala naman akong kasama para pumasyal. Ayan, at mabilis ang mga sasakyan dito magpatakbo. Ayan, at bilisan natin. Tanghaling tapat, napakainit. Malapit na talagang mag summer, magmahal na araw. Malapit na malapit na. El Niño daw ngayon guys, kaya sobrang init. Ayan, at dito lang tayo banda sa kanan banda. At maraming sasakyan na dumadaan. Ayan pala guys, ito. Dito yung Cloud 9 banda. Oops! Tanginang yun, oh. Ayan, din dito banda, oh. Pinipinahan tayo nun, ha. Ayan, Cloud 9 dyan.
Bandang kanan. Hindi magdahan-dahan. Muntik na ako doon ah. Buti na lang at nakita ko sa side mirror, ayan oh, walang pakundangan talaga siya magpatakbo. Walang pakialam. At pababa tayo guys mula dito sa Antipolo. Sarap mag-drive dito. At syempre samahan natin ng doble ingat para laging tayo safe pag-uwi sa ating pamilya. Ayan. Bingkong-bingkong muna tayo dito. Babae siguro to. Mahaba yung buhok ng kanyang helmet. Ayan, oh. Dahan-dahan lang at yung aking gulong ay stuck pa rin. Ang gamit natin ay Honda Click 125. Ayan, bilis-bilisan natin konti kasi yung mga nasa likuran. Dito pala guys, ayan oh, yung school ng Fatima. Dito pag kumanan ka ay baba, lulusot mo papuntang Cogeo. Pag kumanan ka dyan, papuntang Blue Mountain. At labasan pala sa school. Ayan oh, Antipolo Valley. Fatima pala, Fatima Medical Center. Dito tayo bandang kanan. At labasan sa school. Napakabilis naman ng ano na yun, L300 na yun. Muntik na tayong ano, nasa gilid na nga ako. Pininahan pa ako. Ayan oh. Ganda talaga dito sa Antipolo at parang probinsya pa. Bukod na sa malakas ang hangin, malamig at sariwang hangin. Ayan, kaya gusto ko rin tumira dito. Dati naman ako nakatira dito sa Antipolo, pero sa bandang baba doon sa Francia. Banda doon sa ano, malapit sa Masinag, Cherry Poderama, papuntang Cogeo. Ayan oh. Napakasarap magpatakbo dito guys. Lalo na kung big bike ang iyong gamit. <laughs> Yun ay kung magkakaroon tayo ng big bike balang araw kapag tayo ay umasenso o yumaman, maswerte kahit kaunti. <laughs> Ayan, ang sarap. Antipolo. I love Antipolo. Ayan, oh, kitang-kita dito ang Manila, Pasig. Ayan, oh, overlooking, oh. Ganda, oh. Kikita mo dito yung Valley Golf. Oh, napakaganda. Daanan papunta sa Cainta. Ayan, oh, Valley Golf Country. Pag kumaliwa ka, papuntang Valley Golf. Ayan, oh. Kita mo ang mga kabildingan, oh. Ang taas talaga ng Antipolo. I love Antipolo. Wow, ganda. Ayan, at malapit na tayo, pababa na. Malapit na tayo doon sa Masinag. Tuloy-tuloy lang. Pagdating dito sa baba, matraffic na. Ayan. Ayan, at mainit na dito banda. Mainit na yung simoy ng buhangin. <laughs> Sila ba yung ano kanina? Yung L300 kanina, muntik tayong pininahan. Ito ata yun. Oo, yun nga yun. Ah, baka hindi naman yun. Yun na nga. Mabuti na lang at palagi akong alisto sa aking pagdadrive. Palagi pa rin akong iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Lagi tayong ginagabayan sa pagdadrive araw-araw at iniingatan, at maraming salamat sa ating Panginoon. Palagi tayong safe na nakakauwi sa ating pamilya, bahay araw-araw. Ayan, at malapit na ako sa Masinag. Diretso na ito papuntang Montalban, Rizal. Then dadaan ng Marikina Bayan. Oops, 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 oops. Ayun. Ayan. Ayun. Sige lang.
Wala pa ganong traffic ngayon at dahil after tanghalian o lunch, wala pa gaano. Mamaya ito pag rush hour, kapag malapit na mag alas 5 ay sobrang traffic na dito. Mula doon sa pinagmula natin sa may bandang mall na. Mula dito sa Masinag, doon sa may, di ko kilala yung mall. Ayan. Ayan na, traffic na dito guys. Kaya dito tayo dumaan sa kadaan tayo dito sa bike lane. Wala naman dumadaang bike eh. Wow, ganda. So yun guys, at hanggang dito na lang ang aking vlog. Andito na tayo sa Masinag. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po sila palagi. And peace out.